Hello mga ka-farmers, natatandaan nyo ba na bumili kami ng 15 gilts? So ito nga at binibigyan na namin siya ng unang bakuna. At habang kami nga ay nagbabakuna diyan mga ka-farmers, ay merong humingi sa atin ng advice tungkol doon sa kanyang pagbababuyan. Siya nga pala mga ka-farmers ay si Sainel Broa Divida. Ang sabi niya nga mga ka-farmers, kapag ganoong 10 sow level na, mahihirapan na akong mag-record ng expenses na ikakaltas sa mga ibebenta. Lahat po ay palalakihin namin. Ano po kaya ang magandang gawin? Hindi po ako makapag-offer ng sahudan na lang kasi at paiba-iba naman po ang presyo ng live weight. Baka taluhin pa ako. Okay lang po sa akin kung 50-50 at pinakatulong ko na po doon sa taga-iwi ko. Kapag po kasi mga ka-farmers, kasi hindi ko naman naitanong sa iyo no, kung yung 10 sow level ba yon ay nandoon sa iyong property, kung isang area lang ba siya. Kasi merong mga nagpapaiwi na hiwa-hiwalay. Kung property mo yan at isang area lang sila at pinapatira mo doon yung nagpapaiwi, ang gawin mo po, yan, okay lang na 50-50. Kapag ang pagre-record mo na po ng mga expenses diyan sa loob po ng isang buwan, kung ilang sako ng pakain at kung magkano yung nagastos mo doon. Kung halimbawang bibili ka ng mga bakuna, antibiotics, mga vitamins, ililista mo din yon. At ang kailangan pa diyan sa babuyan, yung mga gagamitin na mga syringe, at saka yung mga disinfectant, yan, ililista mo po yan. Ngayon, ang pag-compute mo diyan para hindi ka malito ay kung magkano yung napagbentahan mo, yung sales mo doon sa buwan na yon, ay ikakaltas mo po lahat ng nagastos mo doon din sa buwan na yan. Halimbawa po, ngayong buwan ng February. So, magkano yung nagastos mo diyan sa babuyan ngayong buwan ng February at kung magkano yung sales mo ngayong February. At kung patira mo naman yung nag-aalaga at nag-iiwi, ay pwede mo yung kaltasin yung electricity bill nyo sa tubig at sa kuryente. At kapag ganyan sistema lamang mga ka-farmers na pagpapaiwi, ay kinakailangan na marunong yung mag-iiwi dahil dapat kayo ay laging nakakapagbenta. Ang kagandahan lamang mga ka-farmers kapag paiwi, yan ay yung nangingiwihan, hindi gagastos, mag-aalaga lang siya. Pero kapag nakapagbenta, may kahati sa tubo. At yun namang nagpaiwi ay walang hirap. Kumbaga, magbibigay lang siya ng puhunan. At kapag nakapagbenta, may tubo din. At sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers, dalawa lang yung kahihinatnan mo dyan, kung ikaw ay tutubo o kung ikaw ay malulugi. At sabi mo nga mga ka-farmers, na paiba-iba yung presyo ng live weight. So totoo naman yon. At kapag ganyan napaiwi mga ka-farmers at wala kayong tinubo, dihado diyan yung nag-alaga. At kapag naman ang pinili ay yung ikaw ang mag-aalaga at swelduhan buwan-buwan, kapag nga mga ka-farmers wala din kayong kinita diyan, so ang dihado naman diyan ay yung may-ari nung baboy. Kaya ang mai-advise ko lamang sa inyo, kung kayo ay magpapaalaga o magpapaiwi, ay dapat ay marunong yung taong kukuhanin ninyo sa pag-aalaga ng baboy. Dahil pareho kayong makikinabang sa isa't isa.